Yan, bumili tayo ng mini laptop. <laughs> Tingnan natin kung ano ang meron dito.
Ito ka. Hmm.
Yan. Tingnan muna natin. Up! Tingnan muna natin si Tommy. Hi, Tommy! Tommy! Tingnan natin to kung okay ba to. Para to sa ano natin. Yan. Ang mura-mura lang.
Dito pa, oh.
Ha?
Dito pa, upo.
Yan.
Yan.
Ano ba ito?
Bismillah.
Bismillah. <laughs> Ang dami, ang daming balot ah.
Na!
<laughs> May balot na, may balot pa ulit. Bakit ganito? Makabalot na, nabalot pa ulit.
Ano?
Ang daming balot.
Na! Napkin.
Guys!
Uy, ano to? Na-scam tayo ba guys?
Napkin.
Napkin? Sabi ko sa inyo, scam yan eh. Bigyan nyo na sana, nagbayad tayo ng wifi. Ito, yung kinakaya nga nagsalita na si Kuya. Napakalabo kasing mangyari yan. Kaya nga nag-warning na si Kuya kanina eh.
Ano to?
Buksan mo.
Buksan mo.
Na-scam tayo guys.
Tape.
Tape oh. Ay ano? Ah, grabe.
Sabi pa lang ni Kuya, hindi kayo naniniwala.
Kaya lang kayo isang libo.
Ba't umalis, ba't umalis siya kaagad, di ba?
Hindi nga, kaya, kaya dalawang beses kanya pinagsabihan. Ikaw lang hindi nakinig. Kasi pwede naman magpa-cancel. Ikaw lang may kasalanan yan.
Ah, grabe, oh. Yung binigay na deliver sa atin, oh. Ayan guys, oh. Na-scam tayo.
Tapos biya. Ano ko mata? Sino